It's a very special day, guys. Uh, kasi magpapatattoo ako. <laughs> Hindi lang siya isa. Madami siya, guys. Alis na ako, bye! <laughs>
Sakit be?
Okay lang, kaya. Taxatar! The artist!
Satariu.
Saan pa natin? Ayan. Mm. Sana mukha naman siya. Good morning, good morning! Uh, today is Friday. Papunta na ako sa work. Actually, late na ako. Uh, it's a very special day, guys. Uh, kasi magpapatattoo ako. <laughs> So, nabanggit ko sa inyo na napasok ako, di ba, ng Swedish. S F I yung tawag dito sa Sweden. Uh, suot ko yung ano, susuot ko yung regalo ng binan ko sa akin. Sapatos. Um, di ba, uh, nabanggit ko na napasok ako ngayon. Naging friends ko yung mga kaklase ko sa school. Mga, may, may mga tatlong Pilipina akong kaklase. Tapos, sa ibang klase, sa isang, sa ibang class, merong dalawang Pilipina. So, naging uh, friends ko sila. Anyway, uh, nagtatattoo siya. Uh, and nakita ko yung mga work niya kasi tin tinataon, tinata, tinatuan niya yung isa kong kaklase, and which is very, very nice. Ang ganda kasi minimalist yung peg niya. So, that's what I like. Ngayon, magpapatattoo ako, guys. Mamaya ako ipapakita sa inyo and gustong gusto ko siyang i-vlog para pag nagsisi ako in the future, di ba? <laughs> Kita ko ko yung katangahan ko. <laughs> Dito ko siya ilalagay. Di ba may tattoo ako dito? May tattoo ako dyan. Uh, dito ko siya ilalagay, guys. From here to here. And, bilbil yan. And, makita niyo mamaya. May nakita akong daga. Ay, ay, ay. Nakita ko yung daga. Guys, ang laki. Doon siya nakatira sa ilalim ng aming ano. Ito. Yung aming altan. Ayun, ayun. Putchik. Hindi lang siya isa. Madami siya, guys. <gasps> Kita nyo? Oh my God. Oh my God.
Ang laki ng daga, guys. Kasi parang pinasok kami ng daga dito isang beses. Dun sa lagay ni Ronnie ng computer. Nag-iwan kasi ako dun ng mga chocolate nung uuwi kami ng Pilipinas. Napasok kami ng daga. Parang may binutas sila dun somewhere. Hala. Anyway. Tayo mag-focus sa daga. Mag-focus tayo sa tattoo ko. Oo. Ipakita ko sa inyo mamaya, guys, no? Punta lang ako ng work and then balitaan ko kayo. Let's go! Okay, hey do. I'm leaving. Tapos na daw siya. I'm... See you later. It's in Täby.
See you later. Yeah, send me address.
Uh, maybe we can go somewhere in their gym.
Okay. Okay.
Yeah. I'm gonna be with someone.
Who?
Classmate. She's coming because she knows the guy.
Okay. But she's not going to.
She's not going to gym now.
Can you close the door?
I will. I'm gonna bike. Uh, no, I'm not gonna bike because you're gonna pick me up. See you, Papa. Bye. So, paalis na ako, guys. Natenga ako sa bahay kasi ka-text, ka-chat ko yung mga kaibigan ko. <laughs> Hindi pala ako magbabike. Magbabike sana ako. Let's go. Nandito na ako kay Ate Annie. Hi. Sabi ko tutulungan ko siya.
Hi!
<laughs> So, dumadaldal lang ako ng bonggang-bongga.
Okay lang. Kumain ka lang.
<laughs> Pag wala akong magawa dito, ako pumupunta kay Ate Annie. And mag-aalmusal na. Dito pa talaga ako dumain ng almusal, te. Churi naman. <laughs> Yan na.
Ah, meron naman pala eh.
Meron na akong dala. Girl shop ako.
Ang isang beses na wala si ano yung tapos ng Ramadan.
Sino? Sino?
Si Oscar nag-ano sa amin, nag-deliver.
Ay, ay oo, nagdadrive si Oscar, te. Tam, totoo.
Siya ang nag-ano. Kasi akala ni yung driver si Shabadi.
Mm-mm. Ito, te.
Eh, pinabuka. Ayan, ay gusto niya
Mm-mm. Ito pa. Dalawa yung dala ko.
may ganyan.
Ito. Ito maganda. Magugustuhan niya to. Hindi siya, mukha siyang makapal, pero pag nilagay mo siya, wala.
Oo. Oo.
Tapos ano siya, dito lang siya magsiset, dito wala. Parang pa ano siya, yung panipis na pakapal lang dun sa loob.
Oo.
Mm. Bigay mo kay Jasmine.
Mm, salamat.
Varsågod, Jasmine. May mga ganyan pag uh, lumalaki. Anong pagkain ngayon? Chicken?
Chicken tandoori.
Ah, tandoori ba?
Tandoori pero ah, ba't may sauce?
Ah, shit. May patatas. Ang sarap, te. Ang sarap ng patatas nyo.
Minsan ano eh, iba yung mga niluluto ni <laughs> Shibani.
Ay, ano ka? Ano ba? Ang sarap nito. Diyos ko.
Ayun, may ano, nag-ano ko ng salad.
Paborito ko to, te.
Gusto ko nga din yan.
Paborito ko yan. Ang sarap kasi yan. Ayun ang ginagawa ko minsan kanin.
Oo.
Mm-mm. Tapos adobo, puta.
Uy. <laughs> Yeah.
Ba tomato lang? Hindi. Nandito ako para istorbohin si ate, ano. Hindi para tulungan siya. Nang-iistorbo lang ako.
Sino ba nagtrabaho sa Danderyd?
Si, bago nga siya, kaya gusto ko siyang bisitahin. Si, ano, pangalan nito? Si, ah, pangalan niya?
Doon sa kay, Li, kay ano? Kay Linda dati ba?
Hindi, hindi kay Linda, kay Sandy. Wala, si Sandy nasa ano na, nasa kitchen ni Linda. Kasi si Linda nasa mga bata na.
Ah, oo nga. Tapos, bale doon kay Sandy ang may bago.
Yes, oo.
Dahil si Lin, doon pala siya napunta.
Oo. So, binibisita ko siya kasi nga bago siya.
Oo.
Gusto ni Oscar eh, mag-banding-banding din ako. Hindi man kami magkaintindihan, te! Kasi ano siya, hindi na si Swedish masyado. Ano gagawin namin? Sign language kaming dalawa. Uy.
Eh, English. Hindi din.
Hindi rin.
Ayun lang.
Sign language kami. <laughs> Maghugas tayo ng pinggan, guys!
Ang dami na ako.
Excited ako maghugas ng pinggan. Hands ka?
Ganito lang. Ano bang hands ka? Wala.
Kahit ano, te. Ma ma mainggit sa'yo si Maggie. Wala tayong magawa, maghugas tayo ng pinggan.
Tatanong.
<laughs>
Tatanong. Hindi ba, hindi ba nagsusumba siya?
Tatanungin na yun, ate. Nagsusumba ba siya?
Di ba? Sabi niya, ano,
Ay, hindi ko alam na nagsusumba siya. Sige na, go-go ka na din. Alis na ako, bye! <laughs> Nagkuno ako sa riyan lang ako nagtatrabaho. <laughs> Ipasa ko na sa'yo ang corona, te. Nandito ako na sa Centrum, guys. I-meet ko na yung Filipina kong kaibigan na may kakilala dun sa nagtatato. Super late ako. Oh my God! Naligaw ako ng bonggang-bongga. Nandito daw siya sa espresso eh. Wait lang, hanapin ko lang, guys. Hi!
Hi, madlang people!
<laughs>
Nandito na ako sa Wowowin. <laughs>
Sa, say, say hi sa mga fans natin.
Wowowin pa. Hi sa mga one million viewers dyan.
<laughs>
Subscribe and like. Share nyo na, share nyo na rin para <laughs>
Ay, kanya yung channel. <laughs> May sarili siyang channel. Ayan, oh. Bidomning. Ang aking miron at ang aking fan. Nag-iisa. At the artist. Diyan na siya. Dinodrawing na niya yung aking ano, katatuan.
mga kayamanan.
Mga kayamanan.
<laughs>
Magpapatato ka ba?
Di na yata ay ano eh. Matagal-tagal yata yun.
Hindi, ito lang sa akin. Hindi akong papatato.
Kala ko ba dalawa?
Isa lang.
Bakit?
Magpatato ka na, dali. Para dalawa tayo.
Sa Tariyo. <laughs> Sa Tariyo.
Sa tali talaga yung pangalan niya?
<laughs> Hindi.
Ayan na!
Sakit, be.
Okay lang. Kaya.
Diinan mo pa sa Tariyo. Tumalab na siguro yung ano.
Are you comfortable? No, hindi. Nararamdaman ko eh. I can put it here. May part na hindi ako nararamdaman.
Yung makapal na ano siguro.
Oo.
<laughs> Gago.
Masakit. Kumukurot.
<laughs> Mahal. Yung kape.
Ang sakit.
Oo nga. Sarap, be.
Ang sakit.
Sa Kurt.
Masakit yung shading niya dahil.
<laughs>
So what do you think?
Oh! Oh!
Is that that?
Mm.
Yes.
Ay, ang ganda. Saan?
Tapos na. Taxatar! The artist.
Sa Tariyo.
And then the meron. <laughs> Meron kaming ano, meron kaming pasahero.
one fifty.
Pasahero. Bayad po, ma'am.
<laughs> Barya lang po sa umaga, ay hapon.
Is Danderyd far from here?
No, it's close.
Mm, good.
A few minutes.
Ah, huh?
It's a few minutes.
Diyos ko, dito lang pala yung bahay niya. Nandito ako kanina, be.
Saan?
Diyan sa bus station. Nilakad ko na lang <laughs> sa...
Four minutes.
Yes! Nandito ako kanina eh. Tapos nagbus ako dito, oh, papunta ng Täby Centrum.
Seven.
She lives in Farsta Strand.
Oh, fy fan.
<laughs> But very nice of her to give me a company.
Oh, yeah.
And guess what? It's her, her son's birthday today.
Oh, you better hurry home. How old is the son?
Yeah, five.
Andito na ako sa bahay. Nagluto ako ng chicken curry. Nakain na kami ng dinner. And, yeah. Hindi na ako nakapag-update after kanina. At nagmamadali kaming umuwi. Kasi, late na. I'm talking to myself. What's that?
Seaweed.
Okay. But yeah. Andito na kami sa bahay and did you like my tattoo?
I like it.
Papa liked it. You?
It doesn't fit the redness.
You don't like it?
I like it.
But,
Just the red. Oh.
ayan siya, guys. So, I think it looks nice. Hindi lang ako sanay na may kulay. May mga shading siya dyan. So, I like it. I think it's gonna look nice kapag ka naka-short ako. Zoom pa natin. Ayan. Mm. Sana mukha naman siyang snake, no? So, bakit snake? Wait. Expl- explain ko lang kung bakit ito yung pinatattoo ko. Hindi ko alam ba't ako nag-e-explain. I don't have to, pero gusto ko. <laughs> Kasi guys, uh, takot po ako sa snake. Takot ako sa worm. Takot ako sa mga gumagapang. Opo. So, nung nakita ko tong anong to, hindi ako sure na gusto ko siya. Kasi nga snake, ayoko ng snake. But then, uh, I thought na takot ako sa snake, but then somehow, I have to face my fear. Mm. Wala siyang ibang meaning kung ba't snake yung gusto ko. Gusto ko lang ilagay sa katawan ko kasi nga super takot ako to something, and sa buhay, pag takot ka sa, sa something, kailangan mong i-face. Tama or tama? Anyway, nandiyan na si Ronnie, I think. Did you ask Kyle?
He's sleeping.
Okay. We asked the kids if they wanna watch with us. And I think Alex, are you gonna watch with us? Is gonna watch, but not Kyle. So, let's do this. I just wanna say goodbye and good night.
Come here. Well, you, you really have to be beside me. I wanna eat that too. Okay. Good, good night and goodbye, guys. Thank you for watching and I'll see you guys next time. Bye! Papa, bye!
I'm eating chips.
Bye, Alex!
Bye.
Bye! Nagbike ako. Galing sa bahay namin. Nagbike ako. Hanggang dito dun sa roda na pinupuntahan ko.
It's not crunchy. There are some crunchy, but not all of it. Mm. You guys.
Are you ready to have some sweets?
I've never been there.